So magandang araw nga mga kabagyo. Ngayon nandito tayo sa ating uh, project car na binili. So ayan o. Oh. Uh, ipapakita ko sa inyo yung sasakyan na Honda Civic. Dahil papapinturahan po natin to. Uh, ayun, ayan o, oh, nakita nyo. Ganyan din ulit ang ipapapintura natin para hindi na tayo mahirapan pa. Ayan. So nandito na nga tayo para Uh, bayaran tong ano, uh, sasakyan na to. So, maya-maya magkakabayaran na tayo. Uh, pasok lang muna tayo dito mamaya dahil nga wala pa yung may-ari. Hinihintay pa natin. Ayan o. Nandito pa tayo sa labas. Uh, kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel na Cyclone T V. So, ngayon, tiningnan na nga namin yung mga papeles at nagpagawa na rin kami ng kasulatan. Ayan. At ito na nga yung pera, binayad na namin sa may-ari para masimulan na. O, shout out wala kay Boss Reyes, uh, Reyes Garage, sa aming uh, mekaniko at sa nagbinta sa amin. At dito namin to papapinturahan din dahil isa rin siyang pintor. So, isa yun nga, uh, nabayaran na nga namin yan. Sabi namin, nag-usap na kami, pinapinturahan na namin yung aming project car kay uh, Reyes Garage para matapos na. So hintayin na lang natin to guys hanggang sa matapos to. So ayun na nga, nandito na nga tayo. Pagkalipas ng mga uh, isang buwan kalahati, sa wakas natapos na at pupuntahan na nga natin yung ating project car sa Valenzuela. At dahil nga pupunta natin, di na tayo nagdala ng motor para sasakyan na natin pa pauwi ang ating sasakyan na project car na Honda Civic. So kasama ko nga yung aking mahal, aking mga anak. Ha, shoutout nga po pala. Ha, ang ganda pa ng aking mahal, no? No, bagong riban. So shoutout po. Ayan, ha, di ba? So na, sumakay nga kami dito sa jeep para pumunta doon sa uh, location ng aming pinagawa ng sasakyan. Uh, habang ang wala pang pasahero, nagpinto-pintuan kami muna ng aking mahal at yung nakikipagkulitan din sa amin, yung mga aming mga chikiting na makukulit. Ah, shout out po pala kay Kuya Driver dito. And nakasakay kami sa jeep para bumiyahe. So mga isang oras, isang oras kalahati, baka nandun na tayo. Dahil mamamasahe lang tayo.
Ayan. Magbabayad na muna tayo guys. Para mamaya uh, baba na lang tayo, hindi na natin hintayin. So tara, sasakay muna tayo. Uh, shoutout mo po pala sa ating mga uh, subscriber at sa aking mahal. So, ang ganda, oh. Bagong ribbon. Ayan, diba? Nakita nyo guys. Uh, ngayon, hintay muna tayo yung pasahero para makalis na tayo dito. Diba? So sa tagal nga ng ano, hintay namin dito, medyo matagal din. Dahil wala yung pasahero. Kulit-kulitan muna. Ayan, di ba? Matagal tayo naghintay dito sa jeep para makalis tayo. Dahil makukulit din ang aking mahal at ang aking mga anak. Ang kukulit nila. Nandito kami sa jeep. Ayan. So, salamat po pala sa mga supporters ko, sa uh, followers ko at sa subs mga nag-subscribe sa akin. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe man. At kung nagustuhan nyo ang aking uh, video at nagustuhan nyo mga ganitong video, please like and share and paki-subscribe din naman ang aking YouTube channel para update kayo sa mga uh, ina-upload kong video. Ang Cyclone T V at ang pob, uh, Tinderong Pobre, ang page ko po. So, at uh, paki-follow naman ang aking page ha, guys. So ayun na nga, nandito na nga tayo sa bayan. At maghihintay tayo ng jeep or bus para makasakay papunta sa lokasyon ng ating sasakyan. At paki-follow din na na, ha. So yun na nga, nakasakay na nga kami at nakasakay kami dito sa bus. Ayan. Ah, shout out sa mga ah, pasaheros, ah, driver, at sa conductor. Shout out sa inyo. Ah, pasensya na at na bibidyo nga tayo dito, medyo may magulo dahil nga may sumasakay, may buwababa. Ah, kaya pasensya nyo na medyo magalaw yung aking camera dahil nga may pasahero at matagtag din naman yung bus na nasakyan ko. Eh, maingay pa yung mga pasahero. Ah, shout out po sa lahat. So yun na nga po, sakay na kami dito. So maya maya nandun na tayo. Ah, paki-follow nyo ulit ako sa aking uh, Facebook page, ang Tinderong Pobre.
Ayun na nga, nakababa na kami dito sa bus. Uh, bumaba kami dito sa may Jinti. Ayan, aakyat ulit tayo doon sa may tulay kung saan tatawid po tayo sa kabila para makarating tayo sa ating paroroonan. Ayan. Let's go! Lakad-lakad muna. Ayan. Ingat-ingat lang po sa aking mga chikiting.
So nandito na nga tayo mga kabagyo. Mga lalakad tayo dito. Umakyat nga tayo dito sa uh, tulay. Eh yung anak ko naman dito natatakot dahil nalulula daw siya sa sobrang laki, ay sa sobrang taas ng tulay. So natatakot siya. Kumapit pa sa akin. Ayan na nga. Pagtawid nga namin dito, takot na takot. Pati yung isang anak ko takot din eh. Nasa gitna talaga sila dumaan. Dahil nga natakot daw sila, nalulula daw sila sa sobrang taas. Ayan. So pagbaba nga namin dito, dahil masikip, dahan-dahan naman yung anak ko. Nakatapit sa, nakakapit sa akin. Ayaw bumitaw. So ayan na nga, mga nakababa na nga. Marami pa naman na tumatawid dito. So ayun na nga guys, nandito na tayo sa may malapit na dito sa may pinapagawa ng ating sasakyan. Ayan. So maglalakad muna tayo guys. So ayan sila. Papakita ko sa inyo, naglalakad din ng aking uh, mga anak sa kayong aking mahal. So, shout out sa inyo. Ayan. Oh. So malapit na kami dito. So pagliko natin dyan, nandyan na yun. Makikita natin. Ay, papakita ko sa inyo. Ayan. So karga ko kasi aking anak. So shout out sa uh, gumagawa pala dito kay uh, Race Garage, at shout out po sa inyo. Maraming salamat sa uh, pag ano nyo sa aming project car, ang Honda, ang aming Honda. So maraming salamat sa iyo, boss Race Garage. Uh, kung sino gusto magpapintura, pasya nyo lang dito sa may uh, Jinti, uh, Valenzuela. Malapit lang dito sa may, nakalimutan ko yung subdivision dito. Sa may Robinson. Robinson ba yun? Oo, oh, Robinson. So ito na nga. Ito na po, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yan na po ang aming sasakyan, yung aming uh, project car na pinagawa, uh, binili namin. So yun. So sinisilip. So wala kasi kaming susi dito na dala dahil nga nandun pa kay Kuya Ray. So hihintayin natin dahil may pinuntahan daw sila. So hintayin muna natin guys. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung labas muna guys. Dahil yung loob din natin maipapakita. Mamaya ipapakita ko yung loob. Ayan guys. Oh.
So sinicheck din ng aking mahal. So ako naman kasi binibidyoan ko to para makita nyo kung gaano kakinis. Ayan. So ang ganda ng mags. Dito sa unahan, ang ganda rin ng mags. So ang ganda ng pagkapintura. So medyo marami, marami ring dahon dahil nga dito na iparada kagabi. Ayan o. Dito pinarada kagabi. So umambon. Uh, nalaglagan ng mga dahon. Dahil nga nagpipintura din sila doon sa loob. Eh sabi ni Kuya Ray, di pwedeng nakalagay doon dahil nga baka matilamsikan ng mga pintura dahil may pipintura ang doon sa loob ng ano shop niya. Kaya nilabas niya dito sa loob, la, may karsada. So ayan na nga, dumating na nga si Kuya Ray. Ay, shout out sa iyo Kuya Ray. So binigay nga na sa atin yung susi. So ipapakita ko sa inyo yung loob niya. Naka-leather, no, sa likod. Naka-leather din sa likod. So ang anak ko, una-una-una pa. May matting na rin, automatic transmission. So ayun, no. Maganda. So may sound din. So pinatay ko lang yung sound guys para wala tayong problema. So ito lang ang medyo issue niya, yung manibela niya may medyo may tama. Uh, ano lang. Ayan, oh, gas-gas na yung pinaka-leather niya. Pero okay, papanda rin natin. Yun. Yun. So walang problema sa ano, check engine namatay. Nakita nyo guys. So magandang stereo niya. Ayan, yung pinaka-dashboard niya yan. Ayan, ayan, tinisting natin yung aircon. So walang problema sa aircon. Ah, di ba guys? Ah, so maraming salamat again kay uh, sa Race Garage sa pagpapaganda sa aming sasakyan. Uh, wala man akong uh, ipiplex na lang nandito. Kung gusto niyo magpapintura, punta na, pasyalan niyo na lang Race Garage. Dito, dito lang to sa may Gente Valenzuela. Uh, pasyalan niyo, quality yung gawa nila. Medyo matagal nga lang.
So ngayon, nandito nga kami sa
So yun nga, pumunta nga kami dito dahil nagutom na kami.
Inasalan sa Sislingan, unlimited guys.
Kumain kami dito sa
No!
Inasalan.
Ayan guys.
Dahil gutom na kami, tanghali na rin kasi, uh, alas dose na yan. So umorder nga kami ng only rice, chicken.
No! Oh, sili yan!
Parang manginasal to guys.
Uh, wala na naman tayo dito. Hindi tayo sponsor dito ah. Uh, kumain lang tayo dito. Para nakita natin din to sa Facebook. So, pinasya na lang natin. <clears throat> Excuse me. So, uh, nandito na nga. Uh, medyo matagal nga yung order nila dahil marami ring tao. Uh, sa wakas, dumating na yung aming pagkain. So, let's eat pansit. So, shout out po dito sa may-ari nito. So, maraming salamat.
Nalaglag na iba.
Uh, kung gusto nyo rin kumain, uh, natakam kayo dito sa ano, Inasalan. Pasyalan nyo to. So, ayun na nga, tapos na kami kumain. So, babalik na kami doon, doon kay Kuya Ray Garage. Babalik na tayo, yung anak ko, para pangsiga, maglakad. So, ngayon guys, pauwi na nga tayo. Nandito na tayo, malapit na tayo sa uh, Meycauayan. So, shout out ulit sa aking YouTube channel, ang Cyclone T V. Ayan. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, ang Cyclone T V. At ang aking page, ang Tinderong Pobre, paki-like din naman. At paki-follow na rin ang aking page. Ha, maraming salamat sa suporta. At lalong-lalo sa family ko, sa mga anak ko, uh, sa mahal ko, uh, maraming salamat. Sa aking mahal, maraming salamat. Sa aking mga subscriber, uh, followers, maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawang magsuporta sa aking YouTube channel at sa aking page. Uh, hindi kaya, sana hindi kayo magsasawa. Ayun. So, pauwi na nga tayo guys. Uh, shoutout ko lang po ang aking mga kaibigan, mga kumpare dyan,
mga teammates at sa uh, aming team na uh, Kirstine sa tracking, kay Boss Pat. Maraming salamat.
So maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Sana huwag kayo magsawa sa aking uh, YouTube. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe sa aking channel, ang Cyclone T V. Huwag niyong kalimutan, Cyclone T V. Maraming salamat at paki-like din naman. Hanggang sa muli po. Bye. Hanggang dito na lang.